Ayun guys.
Yan.
Kailan mo binili yan?
Alauna ng tanghali.
Tanghali. Hapon. one P M Ah, S M uh, M.
one P M. Ngayon ay almost seven hours.
Almost seven hours na siyang nasa plastic na nakapulupot.
Oo.
Nasa bag lang.
Na nasa bag.
Nasa bag, no?
Che-checkin natin ngayon kung malutong pa rin ba ang putang inang turon na to.
Lutong pa rin ang
Pag malutong pa rin to, bumili na kayo fifteen pesos only.
crispy. Uy, crispy. Tumunog!
<laughs>
Tumunog ang crispy tutong. Uy! Laki na plastic yun. Sinira mo na rin yung plastic eh. Malutong pa rin kaya.
Malutong pa rin yan, boss.
Parang mamantika lang kasi siya, kaya malutong pa eh. No?
Diyan, dito natin malalaman yun ngayon. Siyempre, titikman mo.
Ah, doble pa rin yung plastic niya, no?
Doble yan, boss.
Hmm, ano. fifteen pesos lang. Ang laki naman yan.
fifteen pesos lang yan. Pre.
Ito na yung uh, natin kung malutong pa rin, no?
fifteen pesos na turon. Oh.
fifteen pesos. O, dalawa na yan. Ang laki. Ito yung kamay ko. Napakalaki ng kamay namin, no? Pero,
eight hours na nasa plastic.
tikman na namin ni pare.
Mm-hmm.
Cosa the finest. Shout.
Hindi nyo ako kilala ako si Cosa.
I might move like a Kobe, but I'm far from a snake. Say I live in the moment. Got an expensive taste. She try lie for the money, uh. Know that girl want my cake, yeah. My chain straight from the ocean, uh. Your chain straight from the lake, yeah. Slam on her own nail. I do not.
Ako naghahanap ka ng turon, may paninda kami, fifteen pesos lang.
P S G or in extra in
Extra income. Hindi, P S G lang.
<laughs> P S G lang pala.
Pansariling gutom na turon lang to, mga boss.
Yan. Sa sariling gutom lang to. Malutong pa kaya.
Tikman mo.
Mm.
<laughs>
Narinig niyo ba?
Sabi ko sa'yo, boss.
Ang lutong. Dito yun ha. seven hours mula alauna hanggang alas otso ng gabi.
Seryoso. Seryoso.
So,
Seryoso. Walang halong sale talk yan.
partida bumiyahe pa. Kasi nasa trabaho kami, bumiyahe pa si Cosa, nainitan yung turon. Nasa loob ng bag. So, fifteen pesos lang. May ano to, may halong, ano, ano may secret formula. Secret formula yung ano. Hmm? Sarap. <laughs> Ngayon lang, sarap. Order na kayo. May masasabi ka ba? Wala.
Hindi nyo ako kilala, ako si Cosa the Finest. Sa lahat na nanonood, ano pangalan mo sa, sa social media?
Hmm?
Polywad Poly.
Hmm.
Oh, sa lahat na nanonood kay Polywad Poly, ako nga pala si Cosa the Finest. Kung hindi mo ako kilala, search mo lang sa Facebook, sa Instagram at sa TikTok at Cosa the Finest. Yeah, yeah.
Lalabas yun dito. Ito yung ano niya. Pangalan niya. <laughs> May ano. May banner, no? Pag ganun eh.
Mm-hmm.
Lalabas yung banner mo ko sa may link <laughs> nasa video. I-click na nila yun. Ganun kalupit ang mga edit natin dyan. So yun lang, nung ako tubig. Pandesal pa kami dito. Ito hindi crispy to, walang test to. Hirap ba crispyhin to? <laughs> Yun lang. <laughs> Check out.